So ayun mga katropa, marami nagtatanong doon sa Dayday. Yung, yung ewan ko, nag-sticker yata yung decals. Teka lang ah. Boss Pao! Boss Bray!
You know.
Kilala niyo ba yung ah, Dayday ba yun? Dayday, yung nagagawa ng sticker?
Ah, oo, sikat yun eh.
Hmm, sikat ba yun? Kasi may nagtanong sa akin, sabi, ano ba yun?
Oo.
Ah, tomboy ba yun?
Oo, hindi.
Hindi ba?
Man Jim, hindi, pag may bigote si Dayday, siya si Asian Cutie.
Hindi, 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 hindi.
Ah,
Pag, pag walang bigote, Jimmy Santos daw. Ano ba yung narinig mo?
so, so hindi tomboy yun?
Hindi tomboy, medyo lang.
Alam mo na yung apelyido ni Jollibee?
Ah, Tuason.
Hindi, Rosario. Shoutout kay Dayday.
Ah, yeah, Day, Rosa, Dayday Rosario ba yun?
Rosario.
Akala ko nga bakla yun eh.
Hindi. Uy, gagi, may may asawa at anak na yon pare, hindi bakla yun.
Dayday! Ay, may asawa na ba yun? Oh, linawin lang namin, hindi siya tomboy, hindi rin siya bakla, lalaki po siya, may pamilya na siya.
Oo. Pamilya na yan, oo.
Alright, yeah.
Isa lang asawa.